Dahil marami ngayon lumitaw mga bulaang propeta. Kaya, huwag kayo basta maniniwala din sa amin. Sa aming sasabihin, huwag niyong basta't paniniwalaan. Binibigay namin sa inyo ang pagkakataon, mga kababayan, na magsuri, magtanong, i-interrogate ninyo. O, kasi, pag wala kang itinatago at alam mong totoo yung sinasabi mo, you will always subject yourself to interrogation para patunayan na ikaw, totoo yung sinasabi mo.
Ay, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Kung kami, ganun ba sabi niya?
Hindi po, kuya. Kung sila'y.
Ay, hindi. Alam ni Juan na sila ay sa Diyos.
Diyos.
Subukin ninyo yung mga espiritu na yan kung sila ay sa Diyos. Ay, siya ba ang nagpapasubukin niyo ako? Ganun ba, kapatid na Rodel? Subukin niyo kami?
Hindi po. <laughs> Hindi po.
Hindi.
Binibigay namin sa inyo ang pagkakataon, mga kababayan, na magsuri, magtanong, i-interrogate ninyo. O, kasi, pag wala kang itinatago at alam mong totoo yung sinasabi mo, you will always subject yourself to interrogation para patunayan na ikaw, totoo yung sinasabi mo.
Subukin ninyo yung mga espiritu na yan kung sila ay sa Diyos. Ay, siya ba ang nagpapasubukin niyo ako? Ganun ba, kapatid na Rodel? Subukin niyo kami?
Hindi po. Hindi po.
Hindi.
Ang galing! Mga kapatid, hindi ko sinasabing si Brad Daniel po magaling, ha? Ang galing ng aral ng Diyos at ang galing ng Diyos sa pagtuturo sa atin. <laughs> Tingnan nyo to.
What's up mga katupa? Ang topic po natin ngayon ay yung ibig ipakahulugan ni Daniel Razon sa 1 Gs 27. Eto, pakinggan ninyo.
Eh, sa kahit sino pa man, sabi, kilala kasi ng tupa kung ano yung tinig ng kanyang pastor. Kaya dapat alam din natin kung sino ang ating pastor. At alam din natin kung sino ang ating pakikinggan. Eh, kasi simple lang naman po yun, mga kapatid. Eh. Halimbawa, tama ba sinabi ni ganito? Tama ba sinabi ni ganon? Eh kahit pa po tama ang sinabi ng kahit na sino, eh hindi yan ang pastor ko. Ganun lang po kasimple yun.
So yun po, ang nakasulat sa talata na 1 Gs 27 ay dinirinig ng tupa ang kanyang pastor. Tama po yun, wala po akong tutol dun sa talata. Tutol po ako dun sa pakahulugan ni Daniel Razon na kahit pa daw tama yung sinasabi ni ganito, sinasabi ni ganon, eh hindi mo naman pastor. Parang pinapalabas niya dito na kahit pa tama yung sinasabi, eh kung hindi mo pastor, huwag mo pakikinggan.
Yun bang aral na yon ang sasampalatayanan natin? Na kahit tama pa ang sinasabi, kung hindi natin pastor, huwag natin pakikinggan? Alala ko tuloy yung sinabi ni Brad Eli na Ang tama, kahit sinong magsalita, tama yun. Ang mali, kahit sinong magsalita, mali yun. Kung susundan natin yung pakahulugan ni Daniel Razon dun sa Juan 10:27, eh marami ngayong pastor nagtuturo ng mali eh. Porke ba ayaw yung pastor mo, kahit mali, susundin mo? Ito, isang halimbawa, magturo ng ganitong aral yung pastor mo. Papakinggan mo na lang, susundin mo na lang.
Kapatid na Luz.
Opo, kapatid na Daniel, salamat sa Diyos. Happy second day ng ating SPBB. Kahapon, yung pinag-aralan natin, napakaganda po noon. Lalo nating naa-appreciate ngayon na tayo ay tinawag ng Diyos sa loob ng Iglesia ng Diyos. Kasi kagaya nga po ng napag-aralan natin, napakalaking karangalan para sa atin na tayo ay tinawag ng Diyos. Kasi yung pagtawag niya sa atin, yun ang nagbibigay sa atin ng karapatan para naman tayo makapagpahayag ng kanyang karangalan. Kasi kagaya nga po ng nabanggit kahapon, napag-aral natin kahapon, kahit na may mga ibang mga nagki-claim na sila ay nagpapahayag ng karangalan ng Diyos, gumawa man sila ng mga charity works, gayahin man nila yung mga ginagawa ng MCGI, pero ano yun eh, kumbaga colorum, ganun, hindi legit. Hindi ikaw ang allowed kasi, hindi ikaw ang kinikilala na dapat na gumawa noon at hindi counted.
Yan ba ngayon ang aral na papakinggan mo at susundin mo na lang kapag pastor mo? Aba, mag-isip-isip kayo mga kapatid. Biruin mo, hatulan mo yung mga gawang mabuti ng mga tagalabas na hindi ninyo kaanib, na ang gawang mabuti nila, kolorum, na hindi counted, na hindi credited sa Diyos. Aba mga kapatid, gumising na kayo. Hindi kasang-ayon sa Biblia ng mga pinangangaral ni Daniel Razon ngayon. Paano ko nasabing hindi kasang-ayon ng Biblia yung pinangangaral ni Daniel Razon na yan, na ang gawang mabuti ng mga tagalabas ay kolorum, na hindi legit, na hindi credited sa Diyos? Basahin po natin ang Roma 2:14 hanggang 15. Ganito po yung nakasulat. Sapagkat kung ang mga Hentil na walang kautusan sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanyang sarili, na nagtatanyag ng gawa ng kautusan na nasusulat sa kanyang puso. O ayan, Hentil, hindi kaanib, wala sa ilalim ng kautusan, pero gumagawa ng kautusan na nasusulat sa kanyang puso. Yan ba ngayon ang papakinggan nyo na lang na hinahatulan ang gawang mabuti ng mga tagalabas? Eh ano bang sabi ng Biblia tungkol sa mga nasa labas, yung mga hindi kaanib?
Pasagutin natin si San Pablo. 5:13 ng Unang Korinto. Basa.
Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol.
Ang pastor na humahatol sa labas ng tunay na iglesia, gago, tanga, inutil, tarantado.
Ang members namin kahit kanino pinapakinig ko. Sige, makinig kayo kahit sino, pakinggan nyo. Hindi ko pinagbabawalan yung aming members na makikinig sa ibang relihiyon. Kagaya nung ginagawa ng mga ibang binabawalan yung kanilang mga members makinig kay Soriano. At hindi rin ako natatakot na atakihin kami. Eh, meron namang isip yung mga miyembro mo, eh, di ba? Hindi pabayaan mo siya makinig. Pabayaan mo atakihin yung relihiyon mo sa harap ng miyembro mo. Anyway, kung siya'y talagang naturuang maging matatag, maaalis ba yun sa paniniwala? Matatag yun eh. Naturuan na yun eh. Ako ganun po ang aking pananaw sa relihiyon. Hindi ko pinipigil ang karapatan ng miyembro namin makinig kahit kanino. Pero pagka merong mga mangaral, natatakot na yung miyembro niya, eh makapakinig sa iba, merong feeling of insecurity yon. Hindi matatag ang pananampalataya nun. At higit sa lahat, maaari, nanloloko yon. Kaya ayaw niyang makapakinig yung mga miyembro niya sa iba dahil baka matuklasan ang panluloko niya. Kaya kung wala ka namang itinatago, eh, ba't ka matatakot? Siguro kaya ka natatakot, unstable ang belief mo. At higit sa lahat, meron kang feeling of insecurity. O baka sakali, meron kang pinoprotektahang interes, yung relihiyon mong negosyo, mababawasan ang pinagkakakwartahan mo.
Dahil marami ngayon lumitaw mga bulaang propeta. Kaya, huwag kayo basta maniniwala din sa amin. Sa aming sasabihin, huwag niyong basta't paniniwalaan. Binibigay namin sa inyo ang pagkakataon, mga kababayan, na magsuri, magtanong, i-interrogate ninyo. O, kasi, pag wala kang itinatago at alam mong totoo yung sinasabi mo, you will always subject yourself to interrogation para patunayan na ikaw, totoo yung sinasabi mo. Alam mo, sabi, ako, totoo sinasabi. O sige, kung totoo sinasabi mo, tatanungin kita. Ayan.
Alam nyo, kahit sa eskwelahan, pwede magtanong ang estudyante sa teacher. Pagka yung teacher mo ayaw magpatanong, ibig sabihin nun, bobol yung teacher mo. Di ba? Ay, nagtuturo nang hindi niya naiintindihan nyo, kaya ayaw niya matanong. Baka pagka natanong siya, eh, hindi niya maipaliwanag. Pero kung yan ay teacher talaga at gustong makapag-impart ng karunungan sa kanyang mga estudyante, eh kung meron kang hindi naiintindihan, eh, di siyempre magtatanong ka. Kaya nga yung teacher ko nun, eh, ganyan sabi sa akin, Mr. Razon, nakakahalata na ako sa'yo. Tuwi na lang merong quiz at may exam, tanong ka ng tanong.
Ay, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu. Kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Kung kami, ganun ba sabi niya?
Hindi po, kuya. Kung sila'y.
Ay, hindi. Alam ni Juan na sila ay sa Diyos.
Diyos.
Subukin ninyo yung mga espiritu na yan. Kung sila ay sa Diyos. Ay, siya bang nagpapasubukin niyo ako? Ganun ba, kapatid na Rodel? Subukin niyo kami?
Hindi po. <laughs> Hindi po.
Hindi.
Binibigay namin sa inyo ang pagkakataon, mga kababayan, na magsuri, magtanong, i-interrogate ninyo. O, kasi, pag wala kang itinatago at alam mong totoo yung sinasabi mo, you will always subject yourself to interrogation para patunayan na ikaw, totoo yung sinasabi mo.
Subukin ninyo yung mga espiritu na yan. Kung sila ay sa Diyos. Ay, siya bang nagpapasubukin niyo ako? Ganun ba, kapatid na Rodel? Subukin niyo kami?
Hindi po.
Hindi po.
Hindi.
Ang galing! Mga kapatid, hindi ko sinasabing si Brad Daniel po magaling ha. Ang galing ng aral ng Diyos at ang galing ng Diyos sa pagtuturo sa atin. <laughs> Tingnan nyo to.